Matapos po ang sunod-sunod na pagbubunyag ng mga anomalya sa New Bilibid Prison, makikialam na rin sa investigasyon ang mga senador. Balak din ipatawag ng Senado ang lahat ng mga opisyal ng Bilibid para panagutin sa naturang kontrobersiya. Narito po ang aming report. Mismong si Senate President Blue Ribbon Committee Chairman Teofisto Guingona III, kumbinsido na hanggang ngayon talamak pa rin ang anomalya sa New Bilibid Prison. Ipinakita namin sa senador ang dokumentong hawak ng News 5 ukol sa halos 2 milyong pisong maanomalyang ginastos ng NBP para sa pagkain at uniforme ng mga empleyado sa launching ng isang proyekto nito lamang Enero. Dito sa News 5, unang lumabas sa mga umano'y pinekeng resibo sa pag-arkila ng mga mamahaling tent at red carpet.
May mga basihan na may anomalya at dapat talaga tignan natin.
Kaya naman ipinangako ng senador na agad itong paimbestigahan sa Senado. Ipapatawag nila ang mga opisyal ng NBP kabilang ang kanilang direktor na si retired General Gaudencio Pangilinan na dati na rin nadawit sa anomalya sa umano'y pabaon sa AFP.
We will look into it and we will study it very, very well.
Expected din ba yun napapatawag yung person concerned or yung official na yun?
Yes, that's part of the due process.
Nakahanda naman ang NBP na humarap sa investigasyon. Gaya ng dati, nanindigan silang walang anomalya sa kanilang ahensya.
Doon sa ganong statement ng ating mahal na Senator Guingona, welcome naman tayo dito sa Bureau of Corrections para maibigay din namin ang aming paliwanag.
Ongoing na ang investigasyon ng DOJ ukol sa mga sinasabing kontrobersiya, kabilang na ang mga dokumentong isiniwalat ng News 5. Target daw itong matapos sa susunod na linggo.
Before the 30 days na deadline, magagawa namin yung aming report. So kung mayroong magagawing investigation ng Senate, wala kaming pakialam doon.
Isang source ang nagkumpirma sa News 5, iniintay na lang ng Pangulo ang report ng DOJ at nakatakda na nitong sibakin sa pwesto ang NBP Director. Erwin Tulfo, News 5.